Na, nagsaboy-saboy ang iyang naingon. <laughs> Imbes kita-kita ra magkuha ning kuan. Magpatunga pa ng iyang naingon. Ba naman yan?
Pino kayo na.
Oo, ayan ang buhangin, guys. Ano ba yan, guys? Pino, oh. Agoy, Ginoo ko, panira ng view. <laughs> Ay, bawal dito maligo.
Dito.
Doon. Kuha kami ng video, may panira naman ito. Ayan yung ano, oh, buhangin. Ganito din yung sa ano. Ganito, ay, pero hindi lumulubog yung paa mo doon. Nalubog eh. Ganito din yung buhangin sa ano, Malapascua.
Numero 16.
Ha?
Numero 16.
Numero 16. Bugas. Ito yata bawal dito. Kasi malakas daw yung ano. Agay, ang selfie stick. Naiwan. Wala na. Picture sana tayong dalawa.
Among leader. <laughs> Bawal maligo. Picture lang at saka video. Yun lang, bawal maligo. Pag maligo doon.
Dito nga tayo sa
Oo.